Isang araw nagising ako, malapit na mag-birthday niya nun. Parang may bumulong sa akin, propose ka na. So talagang it was very unplanned, very parang raw talaga eh. As in, walang-wala talaga.
So, kailan yung moment dun sa Bible study na naramdaman mo, luluhod na ako?
Ayun na, kasi kakantahan namin siya ng happy birthday nun eh. So pinaupo siya. So ngayon, di nagsasalita na ako. Tapos yun na, sabi ko, pero may isang tanong, sabi ko, may isang tanong lang ako, parang ganun.
Something like that, oo.
So lumuhod ako, nilabas ko yung singsing, sabi ko, will you marry me? Ito, umalis. Grabe, tumakbo sa likod.
Tumakbo ako.
<laughs>
Nagtago ako sa likod ng bahay ni Danica. Nagdasal ako. Oh, Lord, ano to? Bakit ganito? Bakit? Hindi naman kami ah. Ba't siya nagpa-propose?
Paano ka bumalik?
Lamig ng buong kamay ko, paa ko. Sabi ko, sige, lakasan ng loob. Ang post ko sa sarili ko, bumalik ako. Sabi ko, sige, yes. <laughs>